Itong tulay na to, mga kailangan din ito ng repair.
Kung ito rin ang napapansin nyo ba dumami tolonges sa Maynila? Snatching dito, hold up doon. Ang daming dumidiskarte ngayon. Uso na naman ang torotot.
Nako po, yari na. Bilang na lang ang araw ng mga tolonges ngayon dito sa Manila. Ang pupunta natin ngayon itong lugar sa Radial Road 10. Kung napabalitaan nyo kabayan, dito madaming mga tolonges yan. Mga ninanakaw na mga pyesa ng mga truck, mga battery, at higit sa lahat dati nakakatakot dito pag dumaan ka, lalo na paggabi. So ngayon, isa ito sa papasyalan natin itong ilalim ng tulay. Alright guys, nandito na tayo ngayon sa Divisoria, Manila. Yung sa agenda ni Mayor Isko Moreno dito, yung aalisin yung tolonges dito, no? So isa sa mga lugar ito kabayan na notorious talaga na maraming mga tolonges. Yan sa Radial Road 10. Ang naman doon, kinukuha yung mga gamit ng truck tulad ng mga battery or ano pa, no? So tara, tingnan natin yung lugar ngayon. Ganitong oras, maluwag tong kalsada dahil natapos na yung night market. Tapos na rin yung flashing dito, yung mga basura natanggal na. Pero pag dumaan kayo dito ng umaga, grabe, gabundok to. Kahit saan saan kasi tinatapon yung basura. Nandito na tayo sa Radial Road 10. So isa itong kalsada na to na napakarami mga truck ang dumadaan dito. Galing pa yan sa NLEX papunta dito sa pier ng Manila. So magdoble ingat din sa mga motorista, lalo na sa mga nakamotor na dadaan dito kasi minsan puno ng mga bato itong kalsada. At yun, paminsan nasisemplang. So marami pa talaga dito tulad lang ito sa bandang kanan na marami mga basura dyan. Itong lugar kasi, kuwan siya eh, parang sikat to sa mga, marami kasi mga nangangalakal dito, lalo na dumalapit sa Happy Land. So kaya naman yung mga basura dito kahit saan saan nyo na lang nakikita. So ito yung notorious na tinatawag nilang tolonges sa area. Ito talaga kapag traffic, asan sila kasi walang galawan yung mga sasakyan, yung mga truck. So kaya naman talagang bantay sarado dito. So itong tulay na to, mga kailangan din ito ng repair. Tignan mo na yung nangyari dyan, no? Napuno siya ng sunog.
Dito na tayo ngayon sa gilid ng tulay. Pabalik to ng Radial Road 10. So kung pamilyar ka dito sa lugar, ito puno to ng mga puno dati. Tapos may akyatan. Ito kasi yung lugar na to pa mga street dwellers ngayon dito. Na kundi marami nagsabi na yung mga nakatira din dito, eh meron din silang pangamba. Kasi minsan, sila-sila din yung nawawalan dito ng mga gamit. Kaya nga, marami mga tumatakbo dito yan. Galing dyan sa itaas, tapos baba dito, kumbaga siya, parang hide spot. So kumusta din natin itong lugar ito? Kailangan dito ng linisin, tapos ayusin. Kasi para to siyang park. Tapos may daanan dito ng mga tao. Yan, eh. Ito yung hagdan kabayan, papunta to sa tulay dyan, no? So matagal na rin yung huling update natin dito. Alam yan ng mga tao na dumadaan dito mismo sa tulay na yan, no? Nabiyak na pala, oh. Dami din kasi mga puno dito. Pero dito parang bira yung clearing dito. Banggit din kabayan na magkakaroon ng mga pabahay dito sa Manila. Yan. So ilan lang to sa mga kailangan mabigyan ng relocation. Yan, pakita ko sa inyo ang sitwasyon ng Pasig River. Ito dati kwanta na to, daanan ng mga tao talaga to pagbaba nila. Pero ngayon kasi parang bira dumadaan dito, lalo na paggabi dahil natatakot sila. Yan, napuno siya ng echas, amoy mapanghi. Malabi yan, parang napapabayaan dito eh. So dito sa gabi, kunya, madilim kasi walang ilaw. Yun nga, kasi kalsada na kinakatakutan din ng mga tao na lalo na pagdadaan dito, itong radial road. Kaya kapag dadaan kayo dito sa R10 kabayan, dapat nakasirado ang iyong sasakyan, nakalock ng maigi. Kasi hindi nyo alam na bigla na lang may magbubukas sa pintuan nyo. Lalo na din sa mga truck, no? Pag traffic dito, nako, minsan mga battery ang mga kinukuha nila. Magulat ka na lang, hindi na mag-start ang truck mo, no? Ayan. So kasama, alisin yung mga tolonges dito sa Radial Road 10.
Kailangan na rin ng repair tong tulay, no? Isa ito sa mga BCS tulay dito sa Manila. Ang dami mga dumadaan dito. Lalo yung mga truck, oh. Maraming mga tolonges yan. So dito naman, pakita ko sa inyo itong gilid ng Pasig River. Tignan natin yung mga ilang lugar dito sa Pasig River. Malapit dun sa Binondo Intramuros Bridge. Malapit naman dun sa Pasig River Esplanade. Pero ito, hindi nyo nakikita na kung anong sitwasyon dito sila malapit sa tulay naman. Yan, nakakalungkot lang dahil dito napuno siya ng mga basura. Saka yung kulay ng river, tingnan mo, parang siyang kulay flame, ah. Alam, may kulay green na hindi mo maintindihan na sobrang dumi na. At bilang na lang ng mga araw ng mga tolonges dito sa Manila, kasama din sa agenda na gagawin ni Isko Moreno yan pagkabalik niya dito. Siguro sa dito, marami nagsasuggest na dagdagan pa ng mga pailaw para mas lumiwanag dito kasi hindi mo alam na pag dumaan ka na ng madaling araw dito, eh meron ng mga nag-aabang sa'yo, lalo na dyan sa may tulay. So yun ang kailangan natin dito at yun din kasama din sa agenda yung mga housing project. Sa kaliwa naman, yan po yung Binondominium na naitayo na nung panahon ni dating Mayor Isko Moreno. At kasunod naman yung mga basura na problema din. Kita mo yung sa kaliwa, oh, di ba? Diyan lang iniiwan yung mga basura dito sa kalsada kung saan lang nila gusto. Abutan ko to dati dito yung nung nasusunog sila ng tanso. Grabe, ang laki ng apoy. Kala ko nga may malaking sunog na dito eh. Yan, so ilan pala yung mga gagawin dito, tanggalin yung basura, linisin, at papagandahin ulit. So kung ano naman yan, no? Panibago nga toskas yan.